Ay, salamat. Nakatulog na rin si baby.
Ay, ay ma'am, napakaganda niyo pala talaga, Ma'am Millie, no?
Salamat.
Kaya po, ang gwapo-gwapo po nung baby niyo. Kaya nga lang po, hindi po siya kamukha ni Sir Joed.
Ah, kasi yung anak ko, ah, dun siya sa una kong asawa.
Ay, ma'am, pasensya na ah. Talaga naman, yung asawa ko nga eh, palaging sinasabi, matabil daw talaga ang dila ko.
Ayos lang. Wala na rin yung asawa ko. Ah, byuda na ako.
Ay, ganun po ba? Ang bata niyo pala na byuda, no? Ah, buti na lang, no, nakilala niyo si Sir Joed. May pag-asa pa kayong mag-asawa ulit. Ay, ma'am, saglit lang po ah. At tumutunog yung telepono ko. Nag-message yung asawa ko. Naku, sabi ko na nga ba eh. Kaya hindi ako pakali. May nakalimutan ako, ma'am. Yung order ni Sir na gulay.
Naku, binilin niya pa naman yun.
Ay, ma'am, huwag po kayo mag-alala. Ah, idadaan na lang daw po ng kaibigan niya dito. Sandali lang, ma'am, tawagan ko.
Oh, hello.
Nasaan ka na ba?
Papunta na ako dyan.
Ay, naku, bilisan mo. At kailangan na ng ma'am ko yung gulay na yan.
Ah, sige. Mabilis na lang to. Tao po! Tao po! Tao po!
Buti naman, dumating ka na. Kanina pa kita hinihintay. Magluluto na ako eh.
Pasensya na, natagalan ako. May dinaanan pa kasi ako eh.
Akin na.
Yan na. Mm.
Ito na ba lahat yon?
Mm.
Teka, pasok ka muna yung bayad kasi nasa loob eh. Pasok ka muna sa loob.
Sige, sige.
Tara. Maupo ka muna dito ha. Kukunin ko lang yung bayad sa loob.
Ah, sige.
Ma'am, dumating na po yung mga gulay. Ah, kukunin ko po sana yung bayad para po mapadala na sa asawa ko.
Ay, oo. Nandito na. Eto.
Ay, ma'am, ibibigay ko lang po sa nag-deliver ng gulay, ha?
Oh, sige.
Sige po.
Hello, Glenn.
Pangako, hanggang sa dulo tayo.